Trending at pinag-usapan kamakailan ang tagpong ito kung saan makikita na bitbit ni Carlos Yulo ang bag ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Hindi ito ang unang pagkakataon na namataan si Kaloy na ginawa ito para kay Chloe, kundi maraming beses na nakunan sila ng kamera at komento nga ng mga netizens tila ginawa ng alalay at taga-bitbit lang ng bag ang two-time Olympics gold medalist na si Carlos Yulo. Nagbigay naman ng opinyon sa issue na ito si Cristy Fermin at narito ang kanyang pahayag.
Uy, ang dami ng taga-bitbit ng bag ng girlfriend ngayon. Oh, ano yung itong huli?
Naku, eto na, si Kaloy, Nay. Nagbibitbit na rin daw ng bag ni Chloe ng kanyang ano, si Havana Girl. Oo.
Bakit mo siya tinawag na Havana Girl?
Eh, di ba yun yung kinanta niya sa ASAP?
Sa ASAP, Havana.
Havana, na, na.
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs> Havana, ah, ah.
Yun man.
Oh. At saka wag niyo namang hanapan yung babae ng galaw ni Maja Salvador o kaya eh, sino pa ba magagaling sumayaw?
<laughs> Si Kim Chiu.
Sarah Geronimo. Oo. Kim Chiu, Sarah Geronimo. Eh, hindi naman po siya sanay pa. Di ba? Majority-jorte lang, pero hindi pa niya kaya yung mga ano.
Correct. <laughs>
Eh, kasi nga, nung interviewin ni Luis Manzano, itong si Kaloy, nakunan yung bang party bag ni Chloe na bitbit ni Kaloy. Bitbit ni Kaloy yung party bag. Kung yun eh backpack, okay lang, ano.
<laughs>
Kasi okay lang, nagkatulungan, di ba? Aba, ipinapares na ngayon si Kaloy kay <laughs> Matteo Guidicelli na tagadala daw ng bag at mga kagamitan ni Sarah Geronimo.
Oo nga.
Alam niyo po, ang isang taong nagmamahal, kahit ano po bibitbitin dahil inlabay na inlabay. At baliwala po yun sa kanila, tanda ng pagmamahal po yun. Di ba?
Oo, di ba nakikita naman natin yung mga magkakarelasyon sa nasa labas na nasasalubong natin, yung lalaki din ang may bit-bit ng bag ng babae, di ba?
Pero depende yan, depende yan.
Mapapansin natin yon. Yun lang.
Naalala mo yung isang kilalang-kilalang politiko na nakita ko nung mag-guest sa isang showbiz talk show.
Ay!
Naku, gano'n, no? <laughs> Yung kanyang girlfriend, binitbit din niya yung red bag.
<laughs> Ay.
Binulungan ko, anak, huwag kang nagbibitbit. Ibang-iba ang ano imahe kapag taga-bitbit ng bag, yung lalaki, lalo pa at mataas ang katayuan mo sa ating lipunan.
Yun lang.
Ganon yon. Kaya naman yan, binitbit ni Kaloy, eh syempre mahal na mahal niya si Chloe. Baka nga si Chloe, kung pwedeng bitbitin niya, bibitbitin din niya eh. <laughs> Di ba?
Ilagay niya dito sa likuran niya.
Ilagay niya sa neck niya, di ba? Sa totoo lang, walang problema yon.
<laughs>
Basta nagmamahal, lahat kayang gawin ng sakripisyo. Ganun lang yon.
Oo, eh. Hindi natin pwedeng questionin ang mga ginagawa ng nagmamahal sa kanyang minamahal. Yun yun, di ba?
Yes. Eh, gaya ni Wating-Wating, sobrang magmahal sa mga CFMers. Ano na ang latest dito sa pamilya? Talagang araw-araw naman nagla-live kasi si Mang Mark.
Ano ba yan?
At saka oo, wala na to, palalim ng palalim to. Tayo na mismong susuko kasi mapapagod na tayo sa kwento nilang iba-iba. Araw-araw sagutan sila ng sagutan.
Oo.
Ay, naku.
Oo, totoo yun. Basta ako ang mahalaga sa akin. Sabi ko nga kay Ambet Nabus kanina, nag-usap kami ni Ambet. Ako lang, ano, lagi ko lang tinatandaan kung ano ang ipinuhunan mong pagmamahal sa iyong mga anak, ganun din ang ibabalik sa'yo. Hindi nga ba't maraming magulang ang nagsasabi, habang nandyan ang mga anak ko, hindi ako natatakot na mawala ng buhay. Alam ko na ako'y kanilang ipalilibing ng disente. Di ba ganon? Kapag po parang negosyo lang yan, yung pagmamahal ng magulang sa anak. Kapag malinis na pera ang ating puhunan, malinis na pera din ang ating kikitain. Kapag hindi kagandahan ang ating ipinakita, hindi rin kagandahan ang babalik. Ganun yun.
Yun.
Di ba? Yun yun.
Nakakalungkot talaga yan nangyayari sa kanila. At kung kailan niya matatapos, hindi natin alam.
Sabi ni Manila, okay. Eto naman ang sabi ni Lara May Abrigo, yes po nanay, super agree. Ganun po talaga pag inlababo. Daig pa po ni Kaloy ang nakatapa oho. Kaligayahan po ni na Kaloy at Chloe ang isa't isa. Totoo yan. Walang makakukwestiyon sa usapin ng puso. Kahit ano na po ang gawin ng lalaki o babae na sangkot sa relasyon, wala tayong magagawa. Eh sabi nga ni Mang Mark eh, nakalutang sila ngayon sa alapaap, di ba?
Oo. <laughs> Kaya nga, nagre-request nga si Mang Mark na pakibatukan mo nga baka magising.
Ganun po talaga.
<laughs> Di ba?
Marami pong dapat batukan, Mang Mark. <laughs> Hindi lang po ang anak nyo. Sa totoo lang, para magising, iuntog sa pader.
<laughs>
Ayan. Okay, halika.